Magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Binibining Roquillas, maaari mo bang pangunahan ang ating panalangin sa araw na ito? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga, mga bata. Bago kayo umupo, ay pakipulot muna ng mga kalat sa inyong mga ilalim ng inyong upuan at pakiayos na rin ang pagkakahanay ng inyong mga upuan. Kung tapos na, ay maaari na kayong umupo. Binibining Abaw, meron bang lumiban sa ating klase ngayong araw? Mabuti naman kung ganon at palakpakan natin ang ating mga sarili sapagkat tayo ay kumpleto sa araw na ito. Ngunit, bago tayo magsimula sa ating talakayan, ay mayroon muna tayong mga alituntunin na dapat sundin sa loob ng ating talakayan. Una ay makinig sa guro habang nagsasalita. Pangalawa, kung may tanong o sasagot sa tanong, itaas lamang ang kanang kamay. Pangatlo, makisali sa mga aktibidad na ibibigay ng guro. At pang-apat ay magbigay ng respeto sa bawat isa. Naintindihan ba, mga bata? Magaling! Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, sino sa inyo ang nakaalala sa tinalakay natin noong nakaraang pagkikita? Yes, Binibining Charmaine? Mahusay! Ano naman ang sanhi at bunga? Tama! Magaling! Palakpakan natin si Binibining Charmaine sa napakahusay niyang sagot. Tama, class. Sa tinalakay natin noong nakaraan ay ito ay tungkol sa sanhi at bunga. At sa araling iyon ay natutunan natin kung paano nag-uugnay ang dahilan at bunga ng pangyayari. Maraming salamat, class, at talagang nakinig kayo sa paksang tinatalakay natin noong nakaraang pagkikita. Ngayon, bilang panimula ng ating talakayan, class, ay ako ay may inihandang aktibidad upang sa ganun ay kayo ay maigiya sa panibagong paksang ating tatalakayin sa araw na ito. At ito'y pinamagatang Hula Pick, kung saan huhulaan ninyo ng wasto at tamang mga salita na naaayon sa mga larawan. Naintindihan ba, class? Kung ganon, Binibining Regine, para sa unang larawan, ano kaya sa tingin mo ang salita na naayon sa larawang ito? Magaling! Ito ay salitang basa. Maaari mo bang gamitin ang salitang basa sa isang pangungusap upang matiyak namin na tama ang iyong pagkakahulugan nito?
Magaling! Ang bata ay naliligo sa ulan kaya siya ay basa. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang larawan. Binibining Julina, ano sa tingin mo ang naaayon na salita para sa pangalawang larawan? Kung sa unang larawan, Binibining Julina, ay basa, ano naman kaya sa tingin mo ang pangalawang larawan? Okay, tama. Ito ay salitang basa. Ngayon, dadako naman tayo sa pangatlong larawan. Binibining Angeline, nakikita mo ba ang larawan? Nakikita mo ba? Kung ganon, ano sa tingin mo ang tamang salita para sa pangatlong larawan? Ito ay salitang? Magaling! Ito ay salitang kawayan. Magaling! Ito ay salitang kawayan. Ngayon, dadako tayo sa pang-apat na larawan. Binibining Kisim, maaari mo bang hulaan ang ating pang-apat na larawan? Okay, magaling! Binibining Casey, ito ay salitang kawayan. Kung kanina ay kawayan, sa pang-apat nating halimbawa ay kawayan. Ano kaya ang inyong napapansin habang binibigkas ninyo ang ating mga kasagutan? Binibining Luxie, ano ang napapansin mo habang binibigkas ng inyong mga kaklase ang kanilang mga kasagutan? Ikaw ba ay sang-ayon dito, Binibining Lovely? Magaling! Palakpakan po natin sina Binibining Luxie at Binibining Lovely sa napakahusay nilang kasagutan. May pagkakaiba ba sa mga larawan o mga salita or may pagkakapareho ba? Ginoong Jimboy, anong napapansin mo? May pagkakatulad mo ba o pagkakaiba? Magaling! Ito ay pareho lamang ang baybay, ngunit nagkakaiba ang kanilang kahulugan nito sapagkat iba-iba ang paraan ng pagbibigkas. May ideya na ba kayo sa paksang tatalakayin natin sa araw na ito? Magaling! Ito ang paksang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa mga uri ng ponemang suprasegmental. Ngunit bago tayo dumako sa ating talakayan sa araw na ito ay mayroon tayong mga layunin na dapat matamo pagkatapos ng talakayan. Maaari ba natin basahin lahat? Una ay natutukoy ang iba't ibang uri ng ponemang suprasegmental, ang kanyang tono, diin at hinto, at ang gamit nito sa iba't ibang pahayag. Pangalawa ay naisasalaysay ang kahalagahan ng paggamit ng tono, diin at hinto sa araw-araw na pakipagtalastasan.
Pangatlo ay nagagamit ang kaalaman sa ponemang suprasegmental sa wastong pagbigkas at pagpapahayag. Naintindihan ba, class? Maraming salamat. Ano nga ulit yung paksang ating tatalakayin sa araw na ito? Magaling, ito ay tungkol sa mga uri ng ponemang suprasegmental. Ngunit bago tayo dumako sa mga uri ng ponemang suprasegmental, ay atin munang alamin kung ano nga ba ang ponemang suprasegmental. Binibining Junapia, meron ka bang idea kung ano ang ponemang suprasegmental batay sa mga naging kasagutan ng iyong kaklase kanina o batay sa aktibidad natin kanina? Magaling, sapagkat ang ponemang suprasegmental, ito ay, basahin natin ng sabay-sabay, class, ito ay ang mga makabuluhang tunog sa pamamagitan ng paggamit ng suprasegmental, malinaw na naipapahayag ang damdamin, saloobin at kaisipang nais ipahayag ng nagsasalita. Maraming salamat, class. Di ba sa ating pakikipagtalastasan, class, ay nalalaman natin ang nais ipahiwatig ng ating kausap, ang kanyang intensyon, ang kanyang kaisipan, at ang kanyang layunin sa pamamagitan ng antala at paghinto, sa pamamagitan ng tono at intonasyon, kung siya ba ay nagtatanong, kung siya ba ay nagpapatibay ng usapan, o siya ba ay naging masaya, o siya ba ay nagtataray. At ngayon ay dumako na tayo sa mga uri ng ponemang suprasegmental. So, ang ponemang suprasegmental, class, ay mayroon itong tatlong uri. Una ay ang tono o intonasyon, pangalawa ay diin at haba, at pangatlo ay hinto at antala. Sa una nating uri ng ponemang suprasegmental, class, ay ang tono o intonasyon. Ito ay ang pagtaas o paghaba ng tinig sa pagsasalita. Mayroon itong halimbawa, class. So sa inyong makikita sa halimbawang ito ay pareho lamang ang kanilang pangungusap, ngunit nag-iiba ang kanilang kahulugan nito sapagkat iba-iba ang pagbigkas nito. Sa unang halimbawa, class, ay makikita ninyo ay mayroon siyang tandang pananong. So pag binasa natin ito ay ang ganda ng tula. So ito ay halimbawa ng nagtatanong o nagdududa. So pinagdududahan niya or nagtatanong siya kung ang tula ba ay maganda. At sa pangalawang halimbawa naman, class, ay ang ganda ng tula. Ito ay kanyang isinasalaysay na ang tula ay maganda. At sa pangatlo nating halimbawa, class, ay ang ganda ng tula. Ito ay siya ay nagpapahayag ng kasiyahan na siya ay nasayahan sa tula. At sa pangalawang uri naman tayo, class. Maaari mo bang basahin, Binibining Angel?
Ito ay diin at haba. Ang diin ay ang lakas, bigat o bahagyang pagtaas ng tinig sa pagbigkas sa isang pantig sa salita. Maraming salamat. Dahil sa pagbabago ng diin, class, ay nagbabago ang kahulugan ng mga salitang may isang baybay. Halimbawa, class, sa inyong makikita, class, ay pareho lamang ang kanilang mga baybay, ngunit nag-iiba ang kanilang kahulugan nito sapagkat iba-iba ang paraan ng pagbigkas nito. Sa unang halimbawa, class, ay ang salitang na may buhay. So, sa unang salita ay pag ating binibigkas, ito ay buhay. Dito, class, ang binibigyang diin ay ang may pantig na bu. So kapag binibigyan natin ng diin ang salitang bu ay nagiging buhay, na ito ay kapalaran ng tao. At sa pangalawa naman, class, ay ang binibigyang diin dito ay ang pantig na hay. Na kapag binabasa natin ito ay nagiging buhay, na ang ibig sabihin ay humihinga pa ang tao. At sa pangalawang halimbawa, class, ay ang kita, na sa una ay ang binibigyang diin dito na pantig ay ang salitang ki. At pag binabasa natin ang binibigyan natin diin ay nagiging kita. Kita na ang ibig sabihin ay kita o income ng tao. At sa pangalawang halimbawa naman, class, ay ang binibigyang diin na pantig dito ay ang salitang ta, na pag binabasa ay nagiging kita, na ang ibig sabihin nito ay ako o ikaw. At ngayon ay dumako naman tayo sa pangatlong uri ng ponema suprasegmental, ang hinto o antala. Maaari ba natin basahin sabay-sabay, class? Hinto o antala ay ang bahagyang pagtigil sa pagsasalita upang higit na maging malinaw ang mensaheng ibig ipahatid sa kausap. Meron itong halimbawa, class. So, sa inyong makikita ay pareho lang din ang kanilang pangungusap, ngunit nag-iiba ang kanilang kahulugan dito nang dahil sa mga ginagamit na kuwit o tuldok. So, sa inyong makikita sa unang halimbawa, class, ay hindi maganda. So, dito ay sinasabi niyang hindi maganda ang isang bagay. At sa pangalawang halimbawa ay nagiging hindi maganda. Ay ito ay pinamalian ang isang bagay at sinabing maganda ito. At ngayon, class, nais kong kayo naman ang magbigay ng sariling halimbawa na may parehong baybay ngunit iba-iba ang pagkakahulugan nito. Yes, Binibining Krista? Magaling! Ano naman ang pagkakahulugan ng hapon at hapon?
Napakahusay ng iyong sagot. Bigyan natin ng tatlong palakpak si Binibining Krista. Isa, dalawa, tatlo. Naintindihan niyo ba, class, kung ano ang ponemang suprasegmental at ang mga uri nito? Naintindihan ba? Mabuti kung ganon. Wala na ba kayong katanungan o mga suggestions or any concerns? Wala na ba? Wala na? Mabuti kung ganon. At ngayon, ako naman ang magtatanong. Ano nga ulit ang kahulugan ng ponemang suprasegmental? Magaling, palakpakan natin si Binibining Mariel. Ano naman ang tatlong uri nito? Mahusay! At ano naman ang kahulugan ng tono at intonasyon? Yes, Binibining Julina? Magaling! Ano naman ang diin o at antala? Tama! Napakahusay na iyong sagot. Palakpakan natin sila, class. Bakit kaya mahalagang matutunan ang tono, diin at hinto? Magaling! Maraming salamat, class, sa inyong mga kasagutan sapagkat kayo ay nakikinig talaga sa ating talakayan. Palakpakan natin ang ating mga sarili, class. Wala na ba kayong mga katanungan, class? Wala na ba talaga? Kung ganon ay sa bahaging ito ay ipapangkat ko ang klase sa tatlong pangkat at magbilang tayo simula sa likuran. Ngayon, nais kong pumunta kayo sa bawat grupo ninyo at base sa bilang ninyo. Sa bawat pangkat ay may isang pupunta dito sa harap at bubunot ng kanilang sobre ng kapalaran na naglalaman ng isang pangungusap o pares ng salita. At pag-usapan ninyo sa loob ng pangkat kung paano ito babasahin na may wastong tono, diin at hinto. At ano ang kahulugan depende sa pagbibigkas. At bibigyan ko lamang kayo ng 10 minuto para sa paghahanda. At bago ninyo simulan, narito muna ang mga pamantayan sa pagbibigay ng puntos sa inyo. Makinig, class. Una ay wastong diin, tono at hinto ay naglalaman ng 15 na puntos. At malinaw na paghahayag ay nagkaroon ng 10 puntos at kooperasyon ng grupo ay 5 puntos. At sa kabuuan, ito ay 30 na puntos. Naintindihan ba, class?
Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat, class, sa inyong pakikipagkooperasyon sa ating gawain ngayon at napakahusay ng inyong mga pagtatanghal at inyong mga naging kasagutan. At ngayon ay may tanong ako sa inyo. Bakit kaya mahalagang gamitin natin ang tamang tono, diin at hinto sa ating pakikipag-usap sa kapwa, class? Bakit kaya? Magaling! Tama iyan. Mahalaga ang paggamit ng tamang tono, diin at hinto sa ating pakikipag-usap sapagkat ito ay nagbibigay buhay sa ating wika. At ngayon, class, ay mayroon akong gawain na inihanda at nandito sa mga test paper na ito. At nais kong basahin ninyo ng wasto ang mga panuto na nariyan sa test paper na iyan. At sagutan nyo lang yan ng 10 minuto. At ngayon, dahil tapos na kayong gumawa ng ating gawain, ay bago ko tapusin ang ating talakayan ay mayroon muna akong takdang aralin na ibibigay sa inyo. At basahin natin ng sabay-sabay ang panuto, class. Magsaliksik ng limang pangungusap na nagpapakita ng wastong paggamit ng tono, diin at hinto, at isulat sa isang buong papel, at ipaliwanag kung paano nagbabago ang kahulugan kapag binibigkas ng iba. Naintindihan ba, class? Naintindihan ba? Wala na ba kayong mga katanungan o ano pang mga concerns dyan? Wala na? Kung ganon ay akin nang tatapusin ang ating talakayan sa araw na ito at naway mayroon kayong naintindihan sa ating tinalakay ngayon at naway naisip at isapuso ninyo ang gawain natin ngayon sapagkat ito ay magagamit natin sa pang-araw-araw na pakikipagkomunikasyon. At ngayon, class, ako ay magpapaalam na at hanggang sa muling pagkikita, class. Paalam!